ito si Antoinette ha. Ba't ganyan? Ano ba naman yan? Alam namin malaking wet po mo. malaking wet po mo. Hindi totoo yung wet po mo. Ay, ang sarap-sarap manood dito sa Facebook. Wala na lumalabas na kalaswaan. Thank you, Lord, na wala na yung mga malalaswa. Ano ito? Ano ito? Oh, si Wamos ko ah. Sino yan? Ay, puto. Asawa niya to ha, si Antoinette ha. Ba't ganyan? Oh my goodness. First birthday ni Meteor. First birthday ng anak nila. Children's party. Bakit parang ganun? Basahin nga natin mga comment. Galing talaga ni Antoinette. Wamos, wow, very supportive. First birthday ng anak, tas ganyan ang ginawa. Ang sagwa. Birthday pala ng anak nila, one year old. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ayoko na. Tapos na ako kay Boy Tapang. Pero ngayon, nag-browse ako. Antoinette. And wamos, ano ba yung ginagawa nyo? Bakit? Bakit naman ganyan? Ang daming umatend na mga bata. Children party yan. Bakit naman kayo nagsayaw ng ganyan? Parang ginawa nyo sa Pegasus. Ano ba yan? na nakaraan si Boy Tapang parang sa gay bar, parang sa may Adonis. Nakakainis, para parang ayoko nang mag-Facebook. Kawawa talaga 'yung mga pinsang ko, ang dami kong pinsan eh. Guys, bakit ba may natutuwa pa rin? Ang daming nagko-comment na natutuwa pa rin sa mga ginagawa ng mga vlogger. Diba para kumita kailangan 'yung gawin 'yan? Yung ba 'yun? Para kumita kailangan 'yung magpakita ng laman, kailangan 'yung magpakita ng malalaswa, kailangan 'yung magpakita ng mahahalay. Paano naman 'yung mga kabataan na nanonood sa inyo? Hindi ba kayo naaawa doon na baka gayahin nila 'yan? Ano nakaraan si Boy Tapang gumigiling sa harap ng babae. Ito namang si Antoinette, asawa ni Wamo. Pinapakita yung wet po. Ano ba naman yan? Alam namin malaking wet po mo, Antoinette Pero hindi yan totoo. okay, okay na sana eh. Sayaw ka lang ganyan kung totoo yung wet po mo eh. Ang problema, hindi totoo yung wet po mo. Pero hindi ko binaba si Antoinette ha. Ayaw ko lang po ng ginawa niya. Kasi ang daming batang umaten, nakita ko. Kala ng mga bata, ang mapupuntahan nilang children's party yung may clown. Tapos nagmamagic. Ganun ang akala ng mga bata. Kala nila yun ang makikita nilang yung eh, wet po ni Antunet, ang sumambula sa mata ng mga bata. Yun ba yung gusto nyong maging kinabukasan ng mga bata? Ha? Tanungin ko kayo. Yun ba? Ganun ba? Sa mga natutuwa po sa vlog nila. Andito ko oh, hindi para ibas sila, kundi para magising sila sa katotohanan na ang ginagawa nila ay hindi tama. Nakakadiri. Pwede namang gawin yan eh. Pero sana hindi sa children's party. Kawawa yung mga bata. Yung mga bata nakita ko nunood ng na mga bata na ah, ganun lahat to, oh, Tinatakpan nila yung mga mata nila ayoko magsalita sana. Kaya lang nakita ko, nanonood ako eh. Kakala ko talaga kasi wala nang ganyan-ganyan. Wala na yung mga kalaswaan dito sa Facebook. Guys, ako, di naman sa nambabasya ako. Baka sabihin nyo na naman, for the views na naman ako. Kasi, ano, hindi. Wala po akong pakialam sa views. Ang pakialam ko, yung mga kabataan na nanonood sa mga vlog. Ito, panawagan sa'yo, Wamos. Wamos, mabait ka naman. Dati, tumutulong ka. Pero ngayon, hindi ko na alam. Tumutulong kayo dati, namimigay kayo. Pares kayo ni Boy Tapang. Ang nyo eh. Di ba? Okay na okay talaga kayo dati. Pero bakit gayon? Bakit ganon ang nangyayari ngayon? Okay na sana kung birthday mo, wamos, okay lang. Sumayaw yung asawa mo, tayo ang kanya sa harap. Okay lang yun eh, no problem eh. Pero sa harap ng mga bata, ipapakita mo yung wet po mo. Hindi po yun okay para sa akin. Sana po wag nating gayahin yan. Sa mga batang nanonood sa akin, huwag niyo pong gagayahin yun ha. Masama po yung ganon. Pero lala, pag bata pa kayo, hindi po maganda yun. Lalo na pag nakita ng magulang niyan, papagalitan kayo. Gusto ko na ipakita sa inyo yung QQG link. Siyempre, una, una deposit ka muna. Pwede ka mag-deposit using GCash. Minimum amount, 100. Maximum of 50,000. So, ayan, kung makikita nyo, napakaraming laro dito. Siyempre, dito tayo maglalaro sa favorite natin, tong Fortune Gem. So, let's go. Tingnan natin kung mananalo tayo ngayon. Pabutin lang natin ito na ng 12K siguro. Dalawang libo lang panalo na rin. Pwede, pwede na siguro yan. Close muna natin yan, mga idol. 200 pesos tayo ngayon, mga So, ayan, bet tayo. Tingnan natin kung mananalo tayo ngayon. spin ko pa 160 na. So, Hindi 160. Yon. pa tayo ng rich card. So, ayan, abang -abang lang. Syempre, Big win Big win Ano? Big win So, yan ang sinasabi Drago. ko sa inyo Big win yan, mamin Big win yan, mamin Times 3 Yan ang sinasabi ko sa inyo Siyempre, pag nanalo na tayo ng ganyan Siyempre, alam mo na yun Mapag-i-withdraw na tayo Siyempre, minsan lang Pag nanalo na tayo Huwag ka masyado maging kahaman Okay? Pag nanalo ka Siyempre, goods na goods na tayo dyan So, may tito nyo 20 na yung pera natin Napakadali lang manalo, guys So, panginin